Hello mga tids, this is Mike Chila and welcome sa ating channel. Ngayon po ay magkakaroon tayo ng reaction video tungkol sa pagpanaw po ng isang sikat na YouTuber, si Emman Nimedez. Si Emman Nimedez po ay isang uh, sikat na vlogger, YouTuber, at influencer. According po sa C N N, siya po ay sumikat two thousand seventeen. Gumagawa po siya ng mga parody ng uh, K-drama. And nakita ko po yung ilang videos noon. So nakakatuwa po yung mga videos na yun, uh, K-drama, uh, parody, comedy siya, and ginagaya niya yung mga opa. Sabi nga ay pambansang opa daw siya ng Pilipinas, no, si Emman uh, Nimedez. Maraming nagluluksa, maraming nalulungkot sa pagkawala niya, uh, especially yung pamilya niya, yung girlfriend niya, yung mga kaibigan niya, and then ganun din po yung mga fans niya. So ako rin po, nakikiramay po ako sa pamilya ni uh, Emman. And uh, I would like to offer a prayer uh, for the family of Emman. Sa mga hindi po nakakaalam, si Emman po ay may sakit na acute myeloid leukemia. Yun po ay sakit sa dugo at sa bone marrow. No? According sa video na aking uh, napanood, siya po ay mahigit isang buwan doon sa ospital. Uh, nag-undergo siya ng chemo, mahigit isang buwan, and then nung nakaraan nga ay uh, lumabas na siya. According po sa girlfriend ni Emman na si peachy, siya raw po ay tinakbo ng uh, Thursday last week uh, sa Saint Luke's. Meron daw po siyang uh, kidney failure and blood complications. So nagkaroon na po ng complications sa kidney at saka sa blood. So naalala ko po yung sa mother ko nung siya po ay tinakbo sa Quezon City Gen. Naalala ko po yung sa mother ko, ganun din po, no, nagkaroon siya ng uh, kidney failure. Pag nagkaroon ka po kasi ng kidney failure mga kapatid, hindi ka na makaihi ng normal. Yung mga lason o dumi na dapat inilalabas mo sa katawan mo sa pamamagitan ng pag-ihi ay hindi na nailalabas, nagiging lason na po siya sa katawan. Kung gusto nyong matuklasan pa ang tungkol sa kung paano aalagaan ng maayos yung ating kidney, magpunta po kayo kay Doc Ong, no? Marami po kayo matututunan doon tungkol sa kidney, no? At kung paano alagaan ang ating mga kalusugan. So yun nga, nagkaroon siya ng uh, kidney failure at saka sa complication ng dugo niya at naging sanhi ng kanyang kamatayan. So gusto ko makita natin dito na maaari tayo may matutunan uh, tungkol sa nangyari kay Emman na life is short mga kapatid. Ang buhay dito sa lupa ay maiksi lang. Mahalaga ang buhay, mahalaga ang oras, mahalaga ang pamilya, ang mga mahal natin sa buhay. Hanggat buhay ka, dapat ipakita mo na at padama mo na yung pagmamahal mo sa kanila. Meron pong isang movie na panood namin mag-asawa. Ang title po ay About Time. Siya po ay nag-turn into twenty-one years old.
At nireveal sa kanya ng tatay niya na meron silang kakayahan na mag-travel. No? Ibig sabihin mga kapatid, um, time travel, no? So hindi sila pwedeng pumunta sa future, wala silang kakayahan o power na ganun, pero pwede silang mag-travel pabalik. Pwede silang bumalik sa nakaraan. Kung ano yung gusto nilang ayusin, baguhin, dun sa nakaraan nila, pwede. So yun po yung takbo ng kwento. Ano na po ako magiging spoiler. <laughs> So yung ano po, yung uh, movie na yun is About Time ang title. So anong nangyari po, marami siyang mga maliliit, malalaki na binalikan, inayos, uh, nagta-time travel siya pabalik, no? Yung bida po merong kakayahang bumalik sa nakaraan. Na, uh, time traveler siya kumbaga. Kagaya ng kanyang tatay at ng mga tito at lolo. Meron silang ganong power, meron silang ganong kakayahan. So papasok siya sa isang uh, madilim na cabinet o kwarto, uh, pipikit niya yung mata niya, magko-concentrate siya, magpo-focus siya, and then uh, yung fist niya ay kanyang uh, isasara ng ganon, at i-imagine niya lang yung time, yung lugar, yung pangyayari, at mapupunta na po siya dun sa naiisip niyang lugar at pangyayari o tao na gustong uh, puntahan o, bal- o balikan. To make the long story short mga kapatid, yung tatay niya nagkaroon po ng cancer. So kahit anong gawin niya, kahit bumabalik siya sa time na kung saan sila nagkukwentuhan magtatay, gusto niyang ayusin, baguhin, iligtas yung kanyang tatay, pero uh, wala na po siyang nagawa. At mismong yung tatay niya ang nagsabi na yung mga major changes, yung mga ma- major events na gusto niyang gawa ng major changes ay hindi pwede. So, anong nangyari? Dahil nagkasundo na lang sila at tinreasure niya, binalikan niya yung mga time kung saan sila ay nagbabanding ng kanyang tatay, and then niyakap niya, hinalikan niya yung tatay niya, and then nagbanding sila sa tabing dagat kung saan uh, siya ay uh, mga eleven years old pa ng mga time na yon or ten years old. Nagpunta sila sa tabing dagat, uh, sinulit yung time kung saan bata pa siya, and then pagbalik niya sa kasalukuyan, ang dami niyang na-realize tungkol sa pamilya, tungkol sa time, tungkol sa importansya ng buhay, tungkol sa purpose ng buhay, tungkol sa panahon, sa oras na meron ka sa, yung, sa mga mahal mo sa buhay. So ganun din po mga kapatid, no? Lesson sa ating lahat na ang buhay dito sa mundo ay maiksi lang. At kung maiksi lang ang buhay dito sa mundo, dapat matuklasan natin, madiscover natin yung purpose ng buhay natin. Especially yung purpose ni God, ni Lord sa ating buhay. We must discover it, we must search for the purpose of God in our lives. Uh, para doon natin i-align yung ating mga buhay sa purpose, sa layunin ng Diyos sa ating buhay.
So with that, magkakaroon po ng true happiness, true meaning of life, no? Uh, true direction, true joy and peace. And gusto kong sabihin na yung peace, yung meaning, yung meaning ng buhay, yung true joy of life, yung tunay na success sa buhay, yung tunay na kaligayahan sa buhay, matatagpuan natin yan sa Panginoon lamang. So, suko natin yung ating buong puso sa Panginoon at uh, surrender natin yung ating buong buhay, magbalik loob tayo sa Kanya, magpakumbaba tayo, magsisi tayo sa lahat ng ating pagkukulang at mga kasalanan, tanggapin natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, at tayo po ay Kanyang ililigtas, babaguhin, at bibigyan ng kapayapaan at meaningful na buhay. And tuturuan niya tayo kung paano magpahalaga ng mga bagay-bagay dito sa mundo, kung paano pahalagahan ang pamilya, kung paano pahalagahan ang mga kaibigan, kung paano pahalagahan yung mga tao na nasa paligid natin, especially yung mga bagay na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon, ibinigay sa atin ng Panginoon. So yan lang po, maraming salamat, maraming maraming salamat. God bless you sa inyong lahat. At sana po ay uh, i-like nyo na, share at subscribe yung aming uh, channel. Maraming salamat. God bless you sa inyong lahat mga kapatid. Mag-iingat po kayo.